Tumayo ka naman ng maliksi. Ganun oh. Vinnie Lou.
Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo sa Barangay Maduya, Carmona, Cavite. Masasaksihan niyo po kung ano po yung pagbabago at kung ano po yung mga kailangan nating baguhin sa barangay na ito.
Ay, nasusumpog ang basurang
Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Na kanina nandun tayo sa Oregano. Iniyasat natin ang bawat lugar sa Oregano. Ngayon, nandito tayo sa Barangay 9, kung saan matatagpuan ang paaralan ng elementarya ng Maduya. Ito po, ang paaralan. Then, makikita po natin dito sa tabi ng barangay ng paaralan ng Maduya ay ang ito, mga basura, kung saan ang kanal ay hindi umaagos ang tubig, at kung saan ang mga basura ay hindi na itatapon at hindi na pagsama-sama sa isang plastic or sa isang sako. Ayan po, makikita po ninyo kung saan natin dapat ayusin ang mga kalat at kung ano ang dapat natin gawin upang sa susunod na pagpunta natin dito ay malinis natin itong barangay nito. Maraming salamat.